Kung sugo ang kapatid na Felix Manalo, bakit pa siya nagkatoliko? Kung sinasabi mong paano siya naging sugo kung siya naman ay Katoliko? Ngayon po, ang kapatid na Felix Manalo po kasi, nahayag po o nagkaroon ng katuparan ang mga hula sa banal na kasulatan patungkol sa sugo ng Diyos sa mga huling araw kay kapatid na Felix Manalo. Ang kapatid na Felix Manalo po kasi, bago nagkaroon ng katuparan o kahayagan ang kanyang pagiging sugo, ang kapatid na Felix Manalo po ay nasa ibang religion po yan. Nasa religyong natalikod po yan. Dahil po kay kapatid na Felix Manalo sa kanyang pagsusuri, inaalam niya po ang lahat ng mga religion na kanyang uh, inaaniban kung ito ba yung mali o tama. Sinasaliksik niya po, pero wala siyang makitang tama sapagkat maraming katanungan sa kanyang isipan dahil marami siyang nababasa sa banal na kasulatan na hindi ipinapangaral ng mga religyong kanyang kinaaniban. Maging ang mga Katoliko, iba't ibang Protestanteng religion o kung ano-ano pang mga religion na hindi naman ipinapangaral ang banal na kasulatan ng tama.